Kung meron kayong sasakyan, huwag niyong babaliwalain to. Kailangan, kailangan natin to, lalo na kung newbie car owner ka, ngayon ka palang nagkaroon ng sasakyan, kaibigan, kailangan mo to. For sure, darating ang araw sa'yo, madidrain ng battery mo. At pag na-drain ng battery mo, ewan ko lang kung hindi umikot yung puwit mo ha, kakatawag kung kahit kanino. Sobrang stress nun, based sa experience ko mga kaibigan ha. Nung dati wala pa ako nito. Pero ngayon nga, natuto na ako, meron na akong ganito. Ano nga ba to mga kaibigan? Ito yung car jump starter na nabili ko ngayon sa TikTok. Ito yung magsisave sa buhay mo kapag ka na-drain ang battery mo at ayaw mag-start yung sasakyan mo. Nako, panalong panalo ito. Magsasimulate tayo. Kunwari, na-drain yung battery ko ha. Pero kasi itong battery ko is full po siya kasi bago pa lang siya mga kaibigan. Kaya ang gagawin natin, tinanggal muna yung ground. In that way, hindi mag-i-start yung sasakyan natin. So, patunayan ko sa inyo na hindi mag-i-start. Punta ka dyan sa gilid, cameraman. Tingnan nyo mabuti ha. I-start ko to. Wala. Walang kahit na anong ilaw dyan. Oh. Ayaw oh. Diba, pinipilit ko na. So, tingnan natin uli doon. So, kailangan, kailangan malaman nyo to mga kaibigan. Dapat i-share nyo po sa mga mahal nyo sa buhay para alam po nila to kung paano yung gagawin. So, eto po, kailangan kung meron na po kayong ganito, okay, tanggalin nyo po muna sa connection. Tapos i-connect nyo po ito sa positive. Siyempre, yung pula sa positive. Kung drain na po yung battery ninyo, i-connecta nyo na po directly pag ayaw talaga mag-start. Yung ginagawa lang po natin is simulation. Kaya tinanggal natin dito. Kunwari, wala nang battery. Kaya tinanggal natin sa battery. Kaya ko-connect po natin dito. Pero kung yung battery po talaga ay drain na talaga, kahit hindi na po kayo magtanggal dyan ha. Yun lang reminder. Tapos, doon mo pa lang po isaksak dito sa iyong jump starter. So, nag-iilaw po yan. Dito po sa brand po na to, kailangan pa rin po pindutin ito. Steady green dapat yan. Ayan. So, pag nag-green na yan, okay na. Kung mapansin niyo parang may kumislap, di ba? Ibig sabihin, nabuhay na po yung sistema ng sasakyan natin. So, kailangan ko nang buksan yung, kailangan ko nang start. Cameraman, dyan ka, para makita lang na ano. Pero, sige, punta ka rin eh. Tingnan mo. Naiwan ko pa lang naka-start, naka-turn on. Yan, nag-o-open na siya. Punta ka dun sa harapan, tingnan mo, mag-start na siya. Tama. 1, 2, 3, start. Nakita niyo mga kaibigan? Yan, so pag nag-start na mga kaibigan, maghintay lang kayo ng mga ilang segundo bago nyo tanggalin yung pinaka-cable. Okay, so imagine niyo na nagcha-charge na po ng konti yung ating battery. So kailangan mo tanggalin ngayon dyan yung cable natin para makaandar ka na. Pag tinanggal ko po ito, hindi na po dapat mamamatay yung sasakyan natin. Oh. Umaandar pa rin po siya kahit wala na pong nakakonect na ground. Oh, tignan nyo, pakinggan nyo mabuti yung makina, oh, gumagalaw. Pasensya na po, marumi yung ano natin, ha, yung makina, hindi pa napapalinisan. Tignan mo ngayon dun sa loob. Umaandar po yan.
Di ba? Kita nyo mabuti mga kaibigan. Yan ang power nitong ating car jump starter mga kaibigan. Kailangan, kailangan nyo po ito. So patay na po natin ha. Tingnan nyo ha, bubuksan ko kasi nga wala na tayong car jump starter, tapos nakatanggal pa po yung battery natin. Hindi na siya mag-i-start. Kuha nyo? Kung dati yung old school, kailangan nyo pa ng kable, kailangan nyo pang tumawag ng ibang tao na may sasakyan para mag-jumper ng cable papunta doon sa battery ng isang sasakyan. Ngayon, hindi na po mga kaibigan. Ganito na lang po ang ginagamit natin. Sa ganong paraan, kahit nag-iisa ka lang, kaya mo nang i-start yung sasakyan mo kahit nalobat yung battery mo. So kung gusto nyo rin ng car jump starter na ganito, ito po yun. Yan, makikita nyo po yan sa yellow basket natin. Ang kagandahan po ng car jump starter na pinapakita ko po sa inyo, 4in1 na po ito. Pwede po siyang, ito nga, car jump starter, at pwede rin po siyang tire inflator po mga kaibigan. Low press mo to. Yan. Makikita mo, may bar. Pwede sa bisikleta or sa motor. Ayan, bisikleta. Pwede sa lobo. Ayan, oh. Tapos pwede mong palitan ng PSI, bar, o kaya KPA, at saka KGCM. Pagka nakuha mo na yung gusto mong pressure, pindutin mo lang siya, ayan. Meron talagang hangin. Ayan, may hangin talaga mga kaibigan. At ang nagustuhan ko nga rito, yung kanyang dulo, di ganito, di snap. Hindi yung diroskas. Yun ang kainaman nito. Ipa-plug mo na lang doon sa pinakapito, i-press mo ganun, iipit na yan. Pwede mo rin siyang gawing emergency light ito. Long press mo to. May ilaw ka na. Pakaliwanag niya, no? Diba? Isang press pa, emergency light. Diba? Isang press pa, ayan, pula. Pwede kayong mag-charge ng cellphone dito. May kasama na po ritong cable para sa Type-C. Saksak mo lang siyang ganyan. Tapos saksak mo sa cellphone mo. Tapos ito nga pala yung kasamang mga pins. Meron pang bola. Napakaganda nito. Napakamura lang nito kung gusto nyo po nito. At ito po, may kasama na po ditong pinakabag niya. Yan. So kung gusto nyo rin nito mga kaibigan at ayaw nyo ng hassle sa inyong driving, kumuha kayo nito mga kaibigan. Portable Car Jump Starter. So ilalagay ko yung link dyan sa yellow basket and see you on my next video. Bye-bye.